Ayan, magandang tanghali po at uh, ayan. Habang naglalakad po ako dito, papunta po ako doon sa kabilang bahay. Eh nakita ko ito si nanay, ayun oh. At uh, mukhang may inaantay siya doon. Sa may gilid, ayun. At uh, lapitan natin si nanay, ayan. Uh, kamustahin natin ito si nanay.
<laughs>
Hindi isa dito, baka hindi pa ito nakain.
Wala na wala talaga tayo. Ito.
Uh,
Ito. Ito, ito. Oh. Oh.
Nay, Nay, mag magandang tanghali po.
<laughs> Oh.
Magandang tanghali.
Ay, sige, na, na, na.
Kumain na kayo?
Hindi pa.
Ano po pangalan nyo?
Ay, ang pa, ay, ang pangit, ha?
Ano pangalan nyo?
Nagkaan. Karita ng pangalan.
Ha?
Karita ng uso niya, mga anak.
Hindi, pangalan nyo. Anong pangalan nyo?
Ha?
Pangalan?
Yan nga sa buhay.
Ano pangalan nyo? Caridad?
Oo. Oh.
Hmm.
Ba't man, maitim na pala yung kulay na sa mukha?
Hindi, ako maitim din oh.
Di malinis eh. Oo.
Ah, parehas lang tayo.
<laughs> Wow, nasubrahan.
Ayan, kasi po yun reflect. Ayan. Mm, ngayon, ngayon, Nay, saan po kayo naglalagay, Nay?
Mm.
Ah, ano po pangalan nyo?
Ha? Caridad.
Caridad?
Mm.
Caridad ano?
Ha?
Caridad?
Yung na yung apelido, Caridad.
Caridad lang.
Oo.
Mm, tapos po, bakit po kayo narito? Ano po ang gina- inaantay nyo dito?
Eh, yun nga. Diyan ko ba nakatira sa loob?
Ano?
Sa loob ko nakatira.
Hindi po, nagpunta lang po ako dyan. Dito po ako pabanda doon, maglalakad pa ako malayo.
May naghahatag dito isang daan.
Ha?
Hindi ko na alam kung saan na, saan ang uwi niya dito.
May nagbigay sa inyo ng pera.
O, may naghahatag ng isang daan. O, o, puti din ang sasakyan, puti.
Naghatag ng isang daan. Um, binigyan kayo.
Di araw-araw yun. Kaso ka,
Ah, naghintay kayo dito.
hindi, kindadaan, maaga. Maaga pa.
Ah, kumaga, ay tangha, tanghali na po ngayon eh.
Alas sais na.
Mag alas dose na. Kumain na po kayo?
Ha?
Kumain na kayo?
Oh, maina.
Ay, hindi pa kayo nakain?
Ka, sa ano na, sa mami. Na ako naka dumaan doon, oo.
Pakainin ko kayo doon. Kumain tayo doon, doon, oh. Pakainin ko kayo. Diyan, oh, may kainan dyan maganda.
Huwag na.
Tara. Tara na.
Di, sabihin mo na lang. Baka maka-extra ka.
Ha? Ano, pakainin ko kayo? Hmm? Hmm?
Wala yung ano, di ka mo, di ka mo yung taingaw. Siya na ipalit mo interviewin.
Hmm. Hindi, ikaw na lang, Nay. Ano?
Hindi, may kitong na.
Hmm, kamusta, kamusta, Nay? Kamusta po?
Di, dumaan ako, may ba? Tingnan mo, may, may basag na buti na.
Oh, yun, medyo si nanay po, sina, medyo po si nanay ay, ano, yung mahirap pong kausapin.
May basag na buti na doon, oh. Di,
Kita ko dito, gusto ko siyang mapakain man lang.
pagpunta mo sa loob, ano siya doon na ano na nga yung mga, Masyado lang umabot ng malas yun.
Kaya, yan. Mm. Nay, may pera kayo? Pwede pong...
Wala.
Ha?
Wala na.
Wala kayong pera?
Naubos na.
Naubos na pera nyo?
Kano, binigay ko sa ali, sa tindahan, ni inabot ng trenta.
Hmm. Saan po kayo nakatira dito? Saan po kayo nakatira?
Ha?
Saan kayo nakatira?
Ano palang laso yung ano ko, yung, yung panamit ko, laso.
Hindi, saan kayo nakatira?
Wala, bakod na lang ang ano, ang kurma noon. Ba bakod bakal.
Hindi po. <laughs> Mahirap.
Wala na yung ano, yung mismong bahay, wala.
Mahirap. Mahirap kausapin. Mahirap kausapin si...
Wala nang kinapitan.
Mahirap po kausapin si nanay.
Na, ano, nag-iba na.
Ah, sa, saan po kayo nakatira, Nay?
Ha?
Saan kayo nakatira?
Diyan sa ano na lang, sa, ano ng ano, saan ba ko dati magal? Ay, dito sa may lampas ng ano, ng Tokyo.
Tokyo? Saan yun?
Oo, yun. Yung, tok, yung, yun na Tokyo yun. Sa patawid doon ng tulay. Doon banda. Nakalimutan kong titil no, doon banda ko galing.
Saan? Doon po sa may Southwood?
Yung parang halira na lang ng gano'n, no, natira sa bakod. Halirang Tokyo.
Mm.
Yung building.
Mm.
Diretso yun. Building kanya-kanya sila.
Mm. Anay, ah...
Kaya yung nakita ko may tulay, doon ako dumaan eh, sa may tulay, patawid. May salbadida yung dulo.
Nay, ah, pakainin ko kayo. Tara.
Ayaw ko na. Kayo na lang.
Tara, doon, dyan, dyan, kakain lang. Tara, kain kayo.
Kayo na lang.
Ha?
Kayo na lang. Kayo ni Gapo. Ulong Gapo.
Alongga po?
Hmm.
Po si nanay, <laughs> ako papakainin ko po siya pero ayaw po niya na kumain.
<laughs> Awod ka na.
<laughs> Natawa si nanay.
Natakot na ka sana sa dismay na ng mukha.
Ah, ayan o. <laughs> Ay, si nanay. Ano, nay?
Punta, lalayas na ako.
Kakain. Tara, papakainin ko kayo doon, doon. May kainan doon sa may kanto.
Wag na.
Tara, tara, tara. Pakainin ko kayo.
Hindi ko na pipilit yung ano.
Tara, nay. Pakakainin ko kayo doon. Tara na. Ha? Ano gusto ninyo?
Bigyan mo na lang sa akin.
Ha?
Bigay mo na lang sa akin. Magkano yan?
Ah, bibigyan ko na lang kayo.
Oo, bigyan mo na lang sa akin.
Hmm.
Ano ko dun sa ano?
Saan?
Sa tindahan nila Noel.
May tindahan kayo?
Wala Noel. Nagbilang siya.
Hmm.
Pabati na sa kanila. Sa Janil.
Hmm, hmm, hmm.
Kahapon pa hindi binayaan.
Eh, baka hindi pa kayo nakain eh. Pakainin ko kayo.
Na may tanghali pa yun.
Ba, bukod doon sa papakainin ko, bibigyan ko pa kayo ng ano doon. Kumain muna kayo. Tanghali na, alas dose na.
Kaya ano, merienda pa lang yan.
Ano merinda, alas dose na nga eh.
<laughs>
O, dali na. Tara na.
Ay, busog pa ako.
Ha? Tara na. O. Ito na, magkano po ito?
Binti.
Ha? Alam ninyo?
Binti. Oh, oh.
twenty?
<laughs> Ilang na lang, na.
<laughs> Ha? Ah, ah, magkano ito?
twenty.
twenty. Ano pala ni nanay yung twenty? Oh, tara, kain tayo.
Huwag na. <laughs>
Ayaw niyo kumain? Oo.
Iba, ang ginagawa ng pagbabawi, gano'n na, inala ko. Kuyong, pakainisilya ito ka, nakashort, terno, blouse sa short, at terno yung matigas.
Hmm.
Kaya pinalitan niya,
Ito, Nay, magkano naman to?
palitan niya, nag, nag-teksto na ng ka, ng bato, kwenta.
Mag magkano ito, Nay? O, fifty. Linaw-linaw ng ano ni nanay.
Oo.
fifty.
Oo.
Pag pinagsama ko yung fifty at saka twenty, magkano na?
seventy.
Apa, alam na alam ni nanay. Matalino si nanay, ah. Eh, bakit naman, nay, na ano kayo?
Plano niya.
Na gawa kayo ng ganito? Oh, fifty.
Sako pa to, sako pa.
Ha?
Oo, sako na.
Oh, kakain sana tayo pa eh. Ayaw nyo kumain?
Ayaw.
Bakit?
Ano ko na lang.
Ha?
Ilang ulit.
Oh, ilan na yan?
Seventy.
seventy. Oo. Hirap po kasi bigyan si nanay ng ano, alam pa kung saan lang dalhin ko. Oh, ito pa, ito pa, oh, plus twenty, ilan?
Hindi, ano na lang yung ano, kung walang pangalan dito, walang design.
Piki yan? Piki?
Oo.
Hindi yan piki. Alam mo, napipiki pa ata ako ng ano, fifty ah.
Hindi, yung ganitong dulo. <laughs> Uh, wala, wala na, oh.
Napipiki pa ata ako nila.
Yeah.
Hmm, piki pala yan?
Mm.
Ha? Hindi yung piki yan.
Nabi, nabibili yan, nabibili.
<laughs> Napipili.
Oo.
<laughs> May piki.
Eh, tinanong niya lang, oh.
Piki yun daw po yung binibigay ko sa kanya. Piki ba yung binibigay ko sa inyo?
Oo. Oh, pumpi niya, oh. Oh.
<laughs> Hindi, hindi yung piki yan.
Pinirmahan niya. <laughs>
Isinukli ko kanina sa akin sa tricycle yan eh.
Ang dami.
Inihatid ko si, si Nia eh. Oh. Oh, ito, magkano na ito?
Baka nagkahabol sa inyo to.
Oh, ah, magkano na ito? Plus twenty ulit.
<laughs> Isang daan na.
Magkano na? Eh, ha?
Isang daan na.
Hindi ah. Oh, ilan?
Ninety.
Opo, alam na alam talaga ni nanay.
<laughs> Ano to, pinapabil.
Matalino po si nanay. Hindi ko lang alam kung bakit po siya nag, uh, nagkaganito.
Papabilang pa lang ito, pabilang.
Oh, plus fifty.
Pabilang. Oh, ba't ang dami? Pang ano to?
Oh. Ha?
Pang ano mo to?
Ibibigay ko sa inyo. Di ba nangihingi kayo sa akin?
Baka maulang ka sa sariling bayad nito.
Ha?
Wala nang kadahilanan, dami na oh.
O, magkano ho yan na? Lahat.
Oh, one hundred forty.
Oh. Plus sa uh,
So, ang dami.
twenty.
Ayan na.
Oh.
one sixty.
Oh, alam na alam talaga si nanay, oh. Oh, yan. May pang ano kayo. Ay, mahirap po kasi bigyan si nanay ng maraming pera.
Pangilang ko to.
Baka kung saan lang ninyo dalhin naman pagbibigyan ko kayo ng maraming pera eh.
Hindi pang ano lang yan. Mantira pa din yan.
Ayan, okay na yan sa inyo.
Ma oh, magiging barya pa din yan.
Oh, di ba marami na yan.
Oh.
Ano, papakainin ko kayo doon. Tara na.
Hindi makapirmi yung pagkain dun.
Hindi dyan, oh. May, may kainan dyan eh.
Sana
Tara, pakain ko kayo na. Uh, pili kayo ng ulam doon. Tara na.
one six.
Di kumain na ako, nagkaano na ako kanina, nagka...
Pero ang pangalan talaga ninyo, si Nanay ano?
Ah.
Pangalan niyo?
Huwag yun, sikat, hindi sikat.
Hindi, si ano pangalan niyo kanina?
Caridad.
Caridad, o si Caridad Sanchez. Sikat dati, artista yun ah. Oo, artista kayo dati? Hindi.
Pansin ko. <laughs> Ang pangit yung... <laughs> Yeah.
Oo. Ano, kakain kayo?
Wag na.
Pakakainin ko kayo.
Saka ano lang, o yung pampalit lang na talagang ano lang, pampalit sa buhay lang.
Ha?
Bago maging ano, yung sarili.
Hindi, tsaka yung damit ninyo, Nay. Eh, kung malapit lang ang ano ko dito, bigyan ko kayo ng damit.
Pagkahanap ako, please.
Pag nakita ko ulit kayo, bigyan ko kayo ng damit, ha? Mm-mm.
Eh, eh, wala hinahanap yung dalawa.
Sa, asawa nyo, nasa asawa nyo? Asawa, asawa nyo?
Ha? Nasa ano, nasa, di ko ano na ng maskap, paano sila palugar.
May asawa kayo? Saan yun?
Pinapalit yung bahay.
Saan lugar?
Sa maskap.
Saan yun? Hindi ko alam mo yun eh.
Yung ginawang ano na, hakot ng damtak palitan.
Hmm.
Ngayon, ako alas singko, walang bubong.
Hmm, yan, si nanay at uh, at least nakausap natin si nanay.
Pero sinakyan, walang bubong.
Hmm.
Buti tumira. Yan.
Hmm. Ah, ito pa na oh. Oh, ilan yan? Ilan na yan?
Uh, one sixty.
one sixty.
Uh,
Oh, ito pa oh. Ilan to?
two.
Ha?
Two.
Anong to?
Dalawang daan.
Oh, dalawang daan. Alam talaga niya mag, uh, magbilang ng pera si nanay. Hindi na kayo maluloko niyan.
Hindi na, wala na.
Oh, ito pa oh.
Magkadugtong din ang puruan.
Oh, ilan na lahat?
<laughs> Ano na, tatlo, ah, apat.
Oh, apat na.
Ah, apat, tama, apat.
Ang dami na. Oh, anong bibili nun ninyo dyan, Nay?
Two tsaka one. Yan.
Anay, anong bibili nun ninyo dyan sa hawak ninyong pera?
Hindi, evacuation ko to.
Ha?
Oo. Kaya na kapag nakabayad na, umisukli evacuation ko. Ano?
Hmm. Pagbili niyo ng pagkain niya, Nay, ha?
Oh, seryoso na walan ka ng impact. Sila mo na.
Hmm, kasi si nanay po medyo hindi kami nagkakaintindihan.
<laughs>
Kaya lang nakita ko siya dito, ang init ng araw po ngayon, no? Ay gusto ko lang makatulong dito kay nanay. Niyayaya ko siyang kumain doon, ayaw naman niya. Oh. Ano na bibili niyo dyan, Nay? Pagkain, bibili ninyo.
Wala. Ah?
Pagkain ang bibili ninyo dyan. O sige, Nay, ingat kayo ha.
Oo.
Pagtawid-tawid, ingat kayo sa pagtawid-tawid ha. Hmm.
Hindi na nagtitinda.
Ay, hindi kayo, ha?
Parang hindi na nag...
May, may, may gusto ba kayo? May nahanap ba kayo? May, may kamag-anak ba kayo dito? Baka pwede ko kayong matulungan.
Eh, sa ano na ng ano yan eh.
Ha?
Sa grocery ni ano, Corazon. Ay, tindahan ni Corazon.
Um, ano po yun?
Yung, tin, oo, tindahan ni Corazon.
No? Tindahan ni Corazon. Um, mahirap kausap po si nanay. At least po, ah, kahit maliit na bag, halaga po sa kanya ay maibigay natin. Kayo na lang ang bahalang bumili, nay, ha?
Oo.
Mm, kasi ayaw naman, yayaya ko kayong kumain doon. Uh, kasi pag binigyan ko kayo ng malaking pera, baka naman kukuhanin lang sa inyo ng ibang mga kabataan o ano. Ha?
Oo.
Bilhin na lang ninyo ng pagkain yan. Ano? Okay na yun sa inyo? Masaya ba kayo?
Oo, kubli ko na.
Ha?
Oo.
Masaya si nanay? Oh, ayan, masaya. At least napasaya natin si nanay. Ayan. O paano nanay? Iwan ko na kayo dito. Ayaw naman yung kumain. Ha?
Oo, busog, busog na po.
Ayaw? Oh, busog na daw siya. Gusto niya yung pera na lang. Ayan, ang dami na yung pera. Ha? Ano, tsaka ang hangaw kay nanay, ang galing niya magbilang ng pera. <laughs> Oo.
Natatakot eh.
Ha?
Hindi, yung ano ko, yung pangarap ko, di pasok sa mga ganito.
Ano, no?
Pangarap ko, di pasok dito.
Uh, alam na alam bilangin nanay yung pera niya eh.
Para parang,
Oh. Paano hari? Bumili kayo ng uh, halagang uh, twenty pesos, binigyan ninyo ng fifty, ilan sukli sa inyo?
ano, trenta.
Oh, alam talaga niya. Hindi pala <laughs> maluloko talaga si nanay.
<laughs>
<laughs>
Pang isang dilim na lang.
Oo, alam niya, ano. Bumili kayo ng twenty pesos, ilan sukli sa fifty, thirty.
Di,
Eh pagka yung sa dalawang daan, bumili kayo ng, ng eighty, ilan na sukli?
ochenta. Parang nag, ano, nag-minus sa ten.
Ilan na sukli ninyo?
Minus sa ten nga. Parang,
Di kung eighty ang binili ninyo, dalawang daan yung ibinigay ninyo, magkano ang sukli?
nagna ninety sa dalawang daan.
Dalawang daan ang ibinigay ninyo, tapos eighty ang halaga nung binili niyo sa tindahan, magkano?
Nagwa one fifty rin.
Aba, hindi ah.
Oo.
Bali, ang sukli sa inyo ay one twenty na lang.
Ayun.
Kasi eighty yung ano, eighty yung kinuha ninyo, binili ninyo doon sa tindahan.
Wow.
Oh, tatandaan ninyo yun ah. Kasi mamaya ano, mawala yung mano kayo, ha?
What? Kogolian.
O sige, ayaw naman ninyong kumain, pakainin ko sana kayo. O sige nay, iwan ko na kayo ha. Mm, masaya ba si nanay? <laughs> Ayan, at least po, nakapagpasaya ako dito ng uh, katulad ni nanay. Nanay, ano kayo ulit? Nanay Caridad, Nanay Caridad, ayan.
Caridad.
Ingat kayo, ha? Ha?
Ah, wala nang, wala nang pagdala.
Nay, ang bait si nanay, eh. Ha?
Wala ka nang pagdala nun.
Mm.
Paglalabas na, ano na.
Mm, sige. Parin ako, ate. Payong kayo, ha? Ayan. At least po natulungan na natin ito si nanay. Sige, Nay. Bye-bye.
Oo.
Yan, at sa nakakakilala po kay nanay, ah, narito po lamang siya sa San Pedro, Laguna. Ayan, at least po natulungan natin si nanay. Ayaw kasi niyang kumain. At uh, gusto ko sana pakainin. Mahirap din po kasi sa mga ganon na magbigay po tayo ng malaking pera dahil uh, hindi na alam, baka, baka kung saan niya lang dalahin. Ay nakakaawa naman. Dapat yung mga pagkain na lang po. At uh, humiling po siya ng pera, kaya yun ang ibinigay natin sa kanya. Kahit maliit na halaga ay makatulong sa kanya. Ayan.